Ayan, nag-umpisa na naman ako lumakad ng mga tuwing umaga dahil nitong mga nakaraang araw ay ako man din ay medyo hindi maganda yung aking kalagayan. Kumbaga pag konting kilos ko lang ay ako'y hinahapo na. So, nag-umpisa na naman akong lumakad tuwing umaga. Pinakang ehersisyo ko na yan. Kung dati-rati dyan lang ako sa bayan umiikot ng mga 2 hanggang 3 beses. Eh ngayon napagpasyahan kong lumakad ng medyo malayo kasama naman ako at yung aking kaibigan. Medyo labas siya ng bayan pero hindi naman delikado dyan dahil yan naman ay maraming dumadaan. At yan talaga ang puntahan ng mga nagsisipag ehersisyo sa umaga. Lakad pa bukid. Sabi nga, ayan, habang ako'y nagbi-video, kinukunan ko nga yung mga puno. Maririnig mo dyan yung mga huni ng ibon sa umaga. At halos lahat ng mga damo ay medyo basa pa, kumbaga hamog. Kung kayo hindi ninyo alam ang hamog ay yung morning dew ba. Kaya may mga puno ng kung ano-ano dyan. Sa totoo lang marami pang bayabas dyan. Kaso nga lang ay hindi ko na pinuntahan at ako'y natatakot baka may ahas. Pero sa palagay ko na may wala. Sa susunod na punta ko, pupuntahan ko na yan. Kumuha ako ng bayabas. Marami pa mga puno dyan. At yung pinakang dulo niyan, ay pinakang tuktok niyan, dun muna kami namahinga. Pero hindi naman na kami tumuloy at may kalayuan din. O siya, hanggang dyan na lang muna ang aking pagkukwento. Hanggang sa susunod na muli, ha? Kayo'y ingat. Kung kayo napapagod rin at may nararamdamang hapo, kayo mag-walking-walking din tuwing umaga o kaya ay sa gabi, basta ba't pawisan. Yun yung pinakang ano, katulad ko na laang at ako'y gayon na nga ang naging problema. Dati kaya ay ako'y naglalakad-lakad, ngayon ay tinigilan ko na ay gano'n na nga, hinapo-hapo na naman, kaya binalikan ko uli. So, yan, mga punong yan. O hala, sige na muna. Ingat kayo mga kaibigan. Hanggang sa muli. Bye-bye.